Sa ibang balita, ipinahayag ng Kilusang Magbubukid ng Bondoc Peninsula na posibleng mawala ang may pitungpung libong ektaryang public land dahil sa hindi pa nalalagdaan ng Implementing Rules and Regulations o I R R sa pamamahagi ng lupa. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating correspondent na si Bianca Dava. Bianca, good evening.
Good evening, Attorney Reg, at good evening rin sa ating mga kasangbahay. Attorney, kanina nga ano, sa tanggapan ng Department of Environment and Natural Resources ay nagkaroon ng kilos protesta ang ilang mga Pilipinong uh, magsasaka or magbubukid. Kung bakit ito ay dahil kinukondena nga ng isang grupo or specifically isang grupo ang Kilusang Magbubukid ng Bon- Bondoc Peninsula ang anilay pagwawalang bahala ng D E N R sa kanilang hinihiling na pagpapabilis na mailabas na ang Implementing Rules and Regulations o I R R sa pamamahagi ng public lands. Attorney, ang usapin kaugnay nga nitong uh, U P A Ls o ang tinatawag nating Untitled Public Agricultural Lands ay matagal nang isinusulong ng K M B P. At uh, Uh, sa puntong ito, atin pong pakinggan ang ilan sa mga hinaing ng uh, grupong K M B P sa pamamagitan ng kanilang Vice President na si Melchor Rosco.
Yung land grabbing doon ang gusto naming matigil. Kasi dapat yung mga nagpaunlad na magsasaka, siya dapat ang magkaroon ng lupa.
Attorney, dati na ngang kinilala ng Department of Agrarian Reform o D A R bilang pribado itong U P A Ls at isinailalim na nila ito sa Comprehensive Agrarian Reform Program o ang tinatawag na CARP. Subalit noong two thousand twelve, sa pamamagitan na rin ng opinion na hiningi ng D E N R sa Department of Justice, and that is through D O J Opinion one hundred Series of two thousand twelve, sinabi na publiko itong lupain na ito at ang paraan lamang upang maipamahagi ang lupaing publiko sa mga pribadong tao ay dapat hindi ito lalagpas sa twelve hectares o labindalawang ektarya. At dahil nga sa nasabing opinion ay naantala ang pamamahagi ng halos seventy thousand hectares o halos pitungpung libong ektarya sa humigit kumulang tatlumput limang libong pamilya, that is nationwide. At ayon nga kay Rosco, naapektuhan din nito ang tinatayang sampung libong ektaryang lupain sa Bondoc Peninsula. Giit pa ni Rosco, mahigit tatlong taon na ang nakalipas, subalit hindi pa rin nalalagdaan ni D E N R Secretary Ramon Paje ang I R R para sa pamamahagi ng lupaing ito. Pakinggan po natin uli si Vice President Rosco.
Ang laging dahilan nila, uh, ang, ang I R R ay hindi pa rin daw napipirmahan ng kanilang mga boss kasi mga tao lang nila yung nakipag-usap sa amin. Kaya nagdesisyon kami na manatili dito at hintayin kung kailan nila aksyonan at kailan nila pipirmahan yung I R R para makapag-proceed kami doon sa uh, mga U P A L S na kailangang maituloy-tuloy yung proseso.
Okay, at dahil nga doon, attorney, ay nananawagan na rin itong grupong K M B P sa ating Pangulo na mismo, si Pangulong uh, Benigno Aquino the third, na tulungan na ang ating mga magsasaka at tuparin na ang ipinangako nitong reformang agraryo bago ito bumaba sa pwesto sa two thousand sixteen. At bukas nga ng umaga ay nakatakdang muling magsagawa ng kilos protesta itong grupong K M B P sa D E N R.
Hmm. Ah, tanong ko, Bianca, bakit sa D E N R sila pupunta? Ngayong mas makakabubuti dito sa mga magsasaka na to na i-, sa D A R sila pumunta. Dahil yung findings ng D A R, ito ay private land at sila na nagsasaka doon currently ang magkakaroon ng ownership over the land. Kumpara sa D E N R na kung saan ay ang sabi ng D O J, ito ay public agricultural land na twelve thousand hectares lamang ang pwedeng ipamigay out of the seventy thousand hectares. So bakit D E N R ang kanilang pinupuntirya, hindi yung D A R?
Okay, so attorney, itong uh, seventy thousand uh, hectares ng land na ito ay timberland pala ito.
Okay.
So when we say timberland, ito ay lupang gobyerno. At kaya nga sa may D E N R sila pumupunta, it's because ang D E N R lang ang uh, may, may kapangyarihan to convert these public lands into agricultural lands. So ang ipinaglalaban nitong mga farmers natin ay ang mapasatitulo na sa kanila ang mga lupaing ito na sinasaka nila. And in fact, attorney, yung iba nga sa kanila kanina ng akin na itanong ay Uh, humigit kumulang twenty-five years nang sinasaka ang mga lupang ito pero wala silang titles. It's because public land pa ito, kaya sa may D E N R sila pumupunta. At uh, tama ka nga, ano, dun kanina sa may D O J opinion, uh, unlike noong two thousand eleven na uh, isinailalim na ito sa CARP ng D A R, sinabi naman ng D O J opinion na iyon na public land itong uh, uh, seventy thousand hectares of land na ito.
Balak ba nila na pumu-, pumunta o dumulog sa korte para mag-file ng petition for mandamus para mapilit ang D E N R na pirmahan na yung I R R?
Mm-hmm. Uh, sa ilan ngang mga eksperto na aking nakausap din, attorney, yan din ang sinasuggest nila na pwedeng gawin nitong mga farmers natin. Pero kanina, sinabi lang din ni Vice President Rosco na magka-camp out sila doon sa labas ng D E N R hanggat hindi pa na napipirmahan itong I R R. At akin pa ang naitanong kung what if this will take weeks and weeks?
Yeah.
Sabi na, ni Rosco ay uh, pupunta pa yung ibang mga farmers from the Bondoc province para makipag-protest din dito hanggang sa mapirmahan na itong I R R na ito.
Maraming salamat, Bianca Dava, para sa ulat na yan.